Oh my gulay. Anong ginawa ni Ben?
Ben! Ben!
Ano ba sa
Ben, anong ginagawa mo?
Nagkalat po na may konting kain.
What happened, anak?
Ang pogi naman ni Bebe, parang ako.
<laughs>
Ano ko uminom? Hindi.
Ay, hindi ka tatayo hanggat hindi pa ubos yan.
Manila. Noon ang pinasabi na tuto. Noon pe ilokan.
Kuya, ako nang pahinga na kayo. Ako na dito.
Tara, nandito.
Ano?
Oo, ako pang kalbo biscuit bilang.
Go, Clark! Go, Clark! Kasi ka ganyan. Tayo ka, Clark, para dire-diretso yung kanin.
Go, go, Clark.
Tutulungan nyo na kasi.
Tulungan mo na, Kuya Renzo.
Kuha sabaw. Kuha sabaw. Sige, kuha sabaw. Kuha sabaw. Kuha sabaw.
May alam po kumain.
Sa mga. Tayo na po kumain.
Kaya kumain.
Parang ngayon ko lang narinig yun tayo.
Ay, mahina.
Ah, akala ko, sabi po niya, nahihiya
Mahina.
May...
lang po kumain. Yun,
Ay, parang ngayon ko lang po narinig yun.
Nako. Ang liit ng mukha ni Kuya Renzo, no? Malaki pa yung palad ko, oh.
Ito, tignan mo yung palad. Tayo, pahawak niyo po yung palad.
<laughs> Tingnan mo yung...
Tingnan mo. Ayun o. Ayun o. Hindi, yung mukha. Pag sinampal ka ni tatay, tingnan natin. Baka mawala ka ng mukha. Oh, yan o.
Malit din yung mukha ni Clark, oh.
Mga idol, tulong ko si Clark. Kawawa ko ito.
Wait, huwag na!
The prank.
Ang laki-laki mo na.
Para may ano. May...
Ba't na ba tayo? Meron tayo?
Tara, volleyball.
Tara, sali tayo, sali tayo. Sasali nga kami, te. Sali kami.
Ano yun? Kasakit.
Okay, sige.
Ano to?
Kaya pala kasakit, mga. Geng, geng, geng.
Malambot so.
Naku! Renzo! Grabe ka!
Po ngayon mga katekram, oh.
Si Kuya Luis.
Andito po ngayon ang ating Kuya Luis. Pogi-pogi. Ayan po, oh. Ito po kayo mga katekram, oh. Nagbubuhat po ng ito. Ito po ang ating po Kuya Dave. Ayan po. Tapos, kakatapos lang po niya na magligpit ng lamesa mga idol.
Mga idol, mga idol.
Mga katekram, ito po ang ating Kuya Kaikai, mga katekram. Po yung MVP natin sa mga bangko.
Ay, yung motor po ni Kuya Dave.
Ito po ang ating Kuya Clark. Ito po. May bahay na po pala siya dito mga katekram.
Kita po natin yung motor ni Kuya Dave, napakaangas.
Hindi, si ano, Tito Ram muna. Ito po ang ating po Tito Ram na poging-pogi at mabait mga katekram.
Galing ng vlogger natin, ah.
Ito po. Ito po mga katekram, oh.
Sipag pa po.
Si Bagbo ni Tito Ram, oh.
Kanina, inano ko na to. Sinabunan ko na.
Ayan po.
Ayun. Binabalawan ko na lang para...
Makita niyo po talaga ang kasipagan ng ating Tito Ram. Sobrang sipag, mga katekram.
KaTechRam, comment po kayo kung pwede ng vlogger si Kuya Renzo.
Pwede na po ba mga katekram? Pwede na po ba ako maging vlogger mga katekram?
Ang tanong, mananalo ba kayo?
Ayun lang.
Mananalo po kami pag tanggap po namin si Kuya Dave. <laughs>
Okay, sige, malalaman natin KaTechRam. Maglalaro po sila Kuya versus Kuya Mark.
Woo!
So yung mga katekram, hintayin na lang natin mamaya ang aming laro. Mga katekram at mga katekram, meron po mga nagkakanta dito. Ano po kayo mga katekram? Ano po mga katekram mo, nagkakanta mga katekram mo. Ito po mga katekram, magagaling po kumanta mga katekram. Po ating Kuya Dave, nagbabalibol. Mga katekram mo. Pinapakita ko namin sa inyo yung mga ano po ni Kuya Dave. Ayun, makita niyo po. Anong bata nga si Kuya Dave.
Basketball player po ang ating Kuya Dave.
Ayan po, makita po natin dyan. At ito po ay si Kuya Luis po natin. Ito po si Kuya Dave. Ito po siya. Ito po, sila po mga magkakapamilya mga katekram. Ito pa po. Ay po mga katekram.
Si Kuya Clark po, pogi.
Apo mga katekram mo. Sila po mga. So, nandito po tayo mga katekram mo. Hi ka muna, Kuya Clark. Hi ka muna po, Kuya Dave.
Back to you, Kuya Dave. Volleyball tayo, volleyball.
Kuya Dave. Mga yan po, gitarista mga idol. Mga katekram mo, patay ka. Now po, nasobrahan ang pagkapalo ng ating Kuya Dave. Ito po mga katekram mo. Yung mga nagkakanta dito mga katekram. Wow, ang galing mga katekram mo. Mamaya po si Kuya Dave po mamaya ang manggigitara mga idol.
Ang babanat.
Ano po?
Magaling po yan, mga katekram.
Galing po mga katekram magkanta mga katekram mo. Kahit sa pagigitara oh. Ayaw mo na kuya. Vlogger na ako ngayon.
Galing ni Kuya, oh, mga idol. Mga techram, oh.
Kaya mo yan. Bro, kaya mo yan.
Kurang. Mga techram, ang galing po mga techram, oh. Kuya Dave, Kuya Dave, request ka Kuya Dave, oh. Ikaw daw magigitara. Oh, Kuya Dave, ikaw na magigitara. Ikaw na magigitara. Pakitaan mo, wag mo paya. Wag mo paya. Wag mo paya. Mga techram, maganda na lang po tayo mga katekram. At bye-bye po mga katekram. Ito po, at mamaya na lang po, malalaman po sino mananalo mamaya.
Sobrang galing lumagpas.
Ito na yata yung pinakamalupitang laban na makikita ko sa balat ng lupa. Kasi nandito si Kuya Mark, Kuya Jorimar.
Pakita po natin kung sino tayo.
Ah, sige. Malupitang laban to.
Nakabahan ako. Mga magagaling po sila eh.
Bakit? Eh, makikita mo yung galing ng mga anak ko.
Nandito na po kasi mismo yung basketballan nila eh.
Magkakaroon ho tayong ano ka-Techram, 3v3. TechRAM Kids versus Kuya Mark Scholars. Hindi pala scholar si Kuya Johnny Mar. Scholar lang mo pala. Oo. Magaling yata si Johnny Mar.
Pogi nito. Oh.
Nandito na ang MVP oh. MVP daw.
Si Kuya Renzo po yun.
Medyo.
Paano yung ano, yung waki na parang ano, paano ba yun? Waki, waki naman, waki. Okay, okay na. Magkakaroon na tayo ng 3v3 kaTechRam. Kuya Dave, sino bang kaano ni Kuya Dave? Kuya Luis, Kuya Dave, at Kuya Kyle. Tapos versus Renzo, Junimar, and Kuya Mark.
Alright, sorry ah. Nagulat ka niyan.
At sabi ko nga, ito na yata yung magiging pinakamalupit na mapapanood kong ano, laban. Ang bait naman talaga ng bata na to. Dito lang sa baba.
Gusto niyo upuan? Gusto niyo upuan?
Thank you.
Ano ka dyan?
Sino yung tatay? Dito ako sa kumain na.
Dito na lang kuya. Dito.
Ama.
Oh.
Ah, pwede.
Ay, maingay yung ano. Baka ano. Eh, huwag naman ganyan. Nakakaano naman, nakakahiya naman.
Ayun na.
4, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Versus
Sayang.
Ano ba sabi dito? Ay, hindi pala niya kasi.
Bagal ang pasa!